Hi guys! Ngayong araw pala, magluluto ako ng bukayo! Bukayo na may langka. Ayan, meron kasi kaming nabili na buko, pero yung buko, yung laman niya kasi medyo matigas na. Kaya naman sabi ko, iniisipan ko, gagawin ko na lang siya na bukayo since nung nakaraan pala, gusto ko rin kumain ng bukayo. Tapos, lalagyan natin ng twist kasi nga, merong langka dito sa rep na pinalagay ng mama ko na hanggang ngayon hindi pa kinukuha. Ay, di bawasan natin. Madali lang naman paggawa ng kabayo. <laughs> Ng bukayo. <laughs> Madali naman yung paggawa ng bukayo. <laughs> Pagkasama-samahin mo lang yung mga ingredients, then okay na. Katulad nga nito, nilagay ko sa isang kaldero yung buko, tapos sinalo ko na yung sugar. Yung bale pala yung sugar na nilagay ko, muscovado sugar. Tapos naghalo pala ako ng 1 tablespoon ng negro na sugar, yung mangutim talaga na sugar. Kasi mas masarap talaga kasi sa bukayo kapag nangungutim talaga yung itsura niya. Tapos yung nilagay ko na rin pala yung langka. Konting langka lang pala yan. Bale pala yung langka niya, nilagay na ng mama ko yan ng matamis. Kaya kahit nakastock yan sa rep ng mga 10 years, okay lang yan, chor. <laughs> So ayan, hinalo-halo ko lang pala yan at hayaan ko lang to na mawalan pala ng liquid. Hinalo-halo ko nga lang to kasi kako, baka naman kako masunog naman yung ilalim. So, ayan, kaya hinalo-halo ko lang. So, ito, ilang minuto na lang to, okay na to. Patutuyuan ko lang to ng konti, tapos okay na. So, ayan, at this point nga po, natuyuan na siya ng liquid. Yan. So, mga 3 minutes na lang nito, okay na po. Papatayin ko na, papatayin. Papatayin ko na po talaga, <laughs> tatanggalin ko na pala yung saksakan. So, ayan na po, after minute, okay na po ang aking bukayo. Thank you again for watching, guys. Bye!